Ipinapanalangin ko rin sa apat na brilyanteng ito na gawing makatotohanan ang aking mga sasambiting engkantasyon. Isinusumpa ko sa oras na kayo ay mamatay, kayo ay maglalaho at walang bangkay na matitira sa inyo upang pagdamayan ang mga mahal niyo sa buhay. Isinusumpa ko rin na mawawasak ang inyong kaharian. Ipinapanalangin ko sa apat na mahalagang brilyante ito na gawing kahindik-hindik ang inyong mga wangis upang kayo ay layuan at pandirihan ng lahat ng mga mamamayan dito sa Encantdia. Isinusumpa ko kayo!